Alright, so guys, welcome to our vlog at huwag mong kakalimutan na kapag may pera ka, kumain ka ng masarap. Kaya ang pupuntahan natin dito lang yan sa may Mabini at liliko ka lang dyan sa may Jedlian gas station guys. Makikita nyo na tong kainan na ito. At ito nga pala ang Kanto Pares. Kita nyo naman. Malapit lang yan dito sa, syempre, doon sa may Wesleyan Hospital. So sa kabilang kanto lang sila. So kung makikita ninyo, ito yung pwesto nila. At syempre, titikman natin yung Pares overload nila. So syempre, hindi na tayo magtatagal at o-order na nga tayo. So sineset up na ni Kuya or inaayos na ni Kuya yung kakainin natin ngayong gabi. Syempre, maglalagay siya dyan ng mga putok-batok. Syempre, nakakainin natin ngayong gabi. At syempre, unlimited nga pala itong ating binili. At ito nga pala yung unlimited na beef and lechon pares overload. So syempre, lalagyan ni Kuya yan ng lechon kawali at syempre may beef yan. At syempre, hindi mawawala dyan yung masarap nila na soup. Ayan na, ilalagay niya. Mainit-init pa. At dalawa nga pala yung in-order natin. Ang presyo nga pala niyan ay makikita ninyo sa dulo nitong video na to. Kaya manood kayo hanggang dulo para makita ninyo maging yung reaksyon natin habang kumakain na kanilang beef and lechon pares overload. Ito na nga yung order natin. Syempre, isa-set up pa ni Kuya yung pangalawang order natin at nilagyan na nga niya ng mainit na soup. At syempre, ito nga pala yung rice nila. So guys, sulit na sulit ka dito kasi malaki yung servings ng rice nila. Kaya isang rice pa lang parang dalawa na. At ito na nga yung lalantakan natin ngayong gabi guys. Makikita nyo naman, o oh, diba? Hindi ba naman kayo masusulit dyan? At syempre, titikman na natin yan. At ito nga pala yung behind the scene habang vinivideo ko si Kuya. Nagpaalam nga pala kami dito kay Kuya kung pwede kaming mag-vlog for tonight's video. At ito na nga, at nilagyan na nga ng garlic. Syempre lalagyan natin yan ng black pepper. At syempre lalagyan natin yan ng chili oil para sa swak na swak naman syempre siya sa ating panglasa. Sabi ko nga, kay Dindin, sa kanya muna yung lagyan niya for preference lang. Syempre titikman natin yan ng plain lang yung kanyang pares kung ano talaga ang lasa. Alam nyo naman ako, pag ako nakadoble ng rice o nakamaraming rice, masarap para sa akin yan. So nagpray muna tayo at let's go. Lantakan na natin to. Oo, sarap.
Kalamansi.
Mamaya pa sa akin. Tawag dito. Layo mo ah.
At sinabi nga sa akin nung kasama ko na videoan ko daw yung paghahalo para makita natin syempre kung gaano kadami yung pares nila dito. Kaya ito ipapakita ko sa inyo habang hinahalo niya yung pares niya. Ganyan nga po pala kadami yung pares nila dito at ganyan din kadami syempre yung makakain ninyo na laman ng pares nila.
Mmm, dami.
Sarap na may timpla na.
Chow tayo, chow.
At nang natikman na nga natin yung plain na soup o yung lasa ng soup ng pares nila, syempre maglalagay naman tayo ng mga condiments. Depende yan guys doon sa panlasa ninyo. Kung gusto nyo ng mga maanghang, pwede naman. Kung gusto nyo ng mag-garlic, pwede rin naman. Depende yan sa inyo. Kung gusto nyo ng maalat, pwede rin naman. Depende yan sa inyo. Kung gusto nyo plain lang, syempre wag na kayo maglagay ng condiments. Alright? Alright.
One lang. Yung oil lang mismo. Yung oil lang. Parang masarap soft drinks dito. Parang masarap soft drinks dito. Let's mix.
Ikaw, nag-soft drink.
Okay. Yung rice muna pala, titikman natin. Rice, first bite. Hmm, sarap ng rice. Lalagyan na natin. Tapos ito. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Ay, no, na.
Beef and mushroom pares overload.
Hmm. Kaya ito beef. Ito. Hmm. Sarap. Hmm.
Ito masarap, may lasa.
Hmm. Ito maingay.
At dire-diretso nga lang tayo sa pagkain dyan. But guys, unfortunately, walang available na crispy jumbo fried chicken nila at yung kanilang pork belly. So guys, kaya hindi natin natikman. Pero sa susunod guys, titikman natin yan. Hindi natin papalagpasin yan. At syempre, naka-order pa nga pala tayo ng pangalawang rice natin. Sa sobrang sarap na padalawang rice ako. Kaya let's go, chow lang ng chow.
Mm. Only rice. Pero isa na akin.
Dalawa.
Ay, dalawa na po. Let's dig in. Oh, oh. Ito yung forma ng ano, no? Kay Diwata.
Ha?
Parang ginawa ko naka... Ay, hindi. Ilang minuto yun. Mm, sarap. Mm. Dalawang rice lang ako.
Marami na yung rice eh.
Mm. Wala pala ano, yung lechon belly, no? Yung sarap.
Paano na to?
Pares na lang yung available.
Ay, ganun?
Mm.
Diba yung one
One twelve?
Ah.
Mm. Mm. Pangalawa ko na to. Mm. Ah. Sarap ng lasa. Mm. Ayos na.
Ay mo na. Oh, tubig.
Hindi lang
Ah.
Alright, at syempre naubos na nga natin yung dalawang rice at syempre yung pares natin. Alright, so guys, only gravy, only soup nga pala sila. Okay, at syempre iinom na tayo, umorder na tayo ng drinks natin. At eto nga, talagang sinisimot ko pa yung pares ko doon sa lalagyanan ko. At syempre once again guys, andito tayo sa Kanto Pares. Uh, located sila sa may Mabini. Alright, diretso ka lang na ganon, papuntang lagpas ng Wesleyan. At syempre, kakanan ka doon sa may Jedlian gas station. Kita nyo naman, simot sarap talaga yung kinain namin. At eto na yung presyo guys nila. Ang kanilang beef pares overload ninety-nine, beef and lechon one twenty, crispy pork belly one twenty, jumbo fried chicken one twenty, Lechon Pares overload, one twenty lang. Alright, so guys, subukan nyo na to. Tikman nyo na ang Kanto Pares. Diyan lang yan sa may Mabini. So guys, yun lang.